Sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Ako ang may-ari ng kaluluwa nyo. Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. May kalalagyan kayo. Igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno.
Dito sa pahayag na ito ni Pastor Apollo Quiboloy, malinaw na siya ay nag-astang Diyos talaga. Imagine, siya ang may-ari daw sa mga kaluluwa at siya pa ang tatapon sa mga kaluluwang nagiging kaaway niya doon sa impyerno, igagatong daw. Pero kadalasan, itong iba't ibang mga sekta, pati na si Pastor Apollo Quiboloy, ay nagkaisa laban sa simbahang Katoliko, lalo na sa mga sagradong imahen. At sasagutin din natin, ito si sa uh, Sangkay Janjan. Ito din ang binanatan niya.
Iba, mga sangkay, ay sumasamba sa kung ano-anong mga bagay. Subalit ang sagot sa lahat ng katanungan kung sino ang dapat sambahin ay wala pong iba kundi ang banal na aklat o ang Biblia. Katotohanan.
O, dito pa lang mali na, no? Napansin niyo ba? Ang sabi niya, ang sagot sa katotohanan kung sino ang sambahin, walang iba ang Biblia. Ang Biblia ba ang sambahin? O, ulitin natin.
Iba, mga sangkay, ay sumasamba sa kung ano-anong mga bagay. Subalit ang sagot sa lahat ng katanungan kung sino ang dapat sambahin ay wala pong iba kundi ang banal na aklat o ang Biblia. Katotohanan.
O, so, ang banal na aklat o ang Biblia ang dapat sambahin. Tatalakayin natin na ito, o, una, itong kay Pastor Apollo Quiboloy. Na, so magsagawa tayo ng reaction uh, video, mga kapatid. At itong kay Sangkay Janjan, tatalakayin natin sa punto por punto. Samahan niyo ako.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta sa lahat ng ating mga suking taga-subaybay? Welcome po. Ako ang inataasan ngayon sa uh, punto por punto. Kaya ating sasagutin si Sangkay Janjan kaugnay sa pagsamba ng Diyos-Diyosan at rebulto dahil misleading ito. Ipinakita niya mga imahe sa simbahang Katoliko na gustong ipalitaw na ito'y tulad sa kay Pastor Apollo Quiboloy, Diyos-Diyosan ng simbahang Katoliko.
Marami talaga ang uh, nahulog sa maling akala, mga kapatid. Kumusta sa lahat ating mga kapatid? Huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live at kung bago lang kayo, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. So, di na natin pa tatagalin pa. Uh, una nating tatalakayin bago tayo uh, sa punto por punto itong pag-astang Diyos ni Pastor Apollo Quiboloy. Siyang may-ari sa kaluluwa. Siya ang magtatapon. Igagatong daw ang kaluluwa sa mga kumakalaban sa kaniya doon sa impyerno. Pero, napansin niyo ba, maliban ni Eliseo Soriano na naging best friend sagutan nila dahil naghahamunan ito at talaga namang si Soriano handang-handa umanong haharap kay Quiboloy, ngunit si Quiboloy ang dami ding uh, dahilan para lang di matuloy yung uh, una niyang hamon kay Soriano. Namatay na lang si Soriano. Yon, walang nangyaring debate. Okay. So, ito, uh, pakinggan natin ang narration kaugnay kay Pastor Apollo Quiboloy, pero nauna nito ang pahayag niya na nag-astang Diyos-Diyosan talaga.
Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan.
Oh, so imagine ang mabasa sa fourteen sais sa uh, Juan, inangkin din. Di lang ang pag-angkin sa iglesia, pag-angkin sa pagiging uh, anak ng Diyos at ang pagiging daan, lahat na lang inangkin ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya nga, uh, nagtaka si Marcoleta sa miyembro ng Iglesia ni Cristo, bakit nagiging uh, katabi siya sa tarpaulin ni, ni Quiboloy na hindi naman niya alam umano at wala ding humingi ng pahintulot na itabi siya. Uh, pero siguro di na dapat i-question bakit uh, nag-claim si Quiboloy siya ang may-ari sa lahat ng kaluluwa.
Ako ang may-ari ng kaluluwa nyo.
O, see?
Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon.
Oo, sanlibutan. Ito ra ang may-ari ng sanlibutan na ilang buwang nagtatago at uh, hindi agad makita, no? At uh, hinahanap hindi lang sa uh, Pilipinas kundi sa ibang bansa.
Tuloy natin.
May kalalagyan kayo. Igagatong ko rin kayo sa kalan ng
Oh, so dito pa lang, malinaw na ang kaniyang pag-astang Diyos. Imagine, siya mismo ang magagatong daw. Oh, magagatong sa mga kumakalaban sa kaniya doon sa impyerno.
impyerno.
Ngayon tayo'y sumuong sa isang kontrobersyal na paksa na matagal nang pinagtatalunan sa Pilipinas at iba't ibang panig ng mundo, ang tunay na pagkatao ni Pastor Apollo
Well, uh, matagal na pa pinagtatalunan. Uh, una, si Eliseo Soriano, grabe ang banat dito noon. Kaya naghahamunan sila. Matagal na yung hamon nila, pero walang nangyaring pagtatalo o debate dahil ang daming dahilan ni Pastor Apollo Quiboloy. Hanggang umabot sa punto, haharap siya umano sa isang maginoong debate kay Soriano provided na ipasok ni Soriano ang ilang milyon sa account niya.
Quiboloy. Siya ay isang kilalang relihiyosong lider, itinuturing ang sarili bilang hinirang na anak ng Diyos at tagapagtatag ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, K O J C. Sa kabila ng kanyang milyon-milyong tagasunod at malalaking proyekto sa iba't ibang sektor, ang kanyang pangalan ay binalot ng maraming kontrobersya at paratang. Sino nga ba si Pastor Apollo Quiboloy? Magsimula tayo sa pagtalakay ng kanyang pinagmulan at kung paano nagsimula ang kanyang ministeryo. Si Pastor Apollo Quiboloy ay isinilang noong ikadalawamput lima ng Abril, isang libo siyam na raan at limampu sa isang maliit na baryo sa Davao City. Bago pa man niya itinatag ang kanyang sariling simbahan, siya ay kasapi ng United Pentecostal Church, kung saan nagsimula ang kanyang landas sa
Ayun. Uh, ito ang resulta sa interpretasyon ng mga uh, Bible alone, no? Na Biblia lang ang paniniwalaan. So tingnan niyo, Biblia lang ang paniniwalaan. Bible alone, ha? Si Quiboloy nagbuo ng kanyang sarili. Ang resulta, siya ay appointed son of God. Eh, meron ding sa uh, Ilocos Norte, di po ba? Meron ding isa, hindi appointed son of God yung sa Ilocos. Para silang, uh, yung, yung pari obispo nila nakasuot ng uh, chasuble na flag, Filipino flag. Oh, para, yung kanilang uh, founder ay Diyos Espiritu Santo. Nako, uh, daming nag-claim na Diyos Espiritu Santo. Uh, maliban dyan, uh, nandyan pa sa Dinagat Island, di ba ba? Diyos Espiritu Santo. Pero pagdating ninyo diyan sa uh, Misamis Oriental, Jasaan ba yun? Uh, Misamis Oriental, meron ding grupo na nagpakilala diyan na Diyos Ama. Imagine, Sa Jasaan, Misamis Oriental, may nagpakilalang grupo na Diyos Ama. Pagpunta diyan sa Dinagat Island at pagpunta diyan sa uh, Ilocos Norte, may nagpakilala din na Diyos Espiritu. Naging dalawa ang Diyos Espiritu nagpakilala. Pagdating sa Davao, may appointed son. Imagine, yung Trinity, piki lang, taga-Pilipinas pala. Tuloy natin.
Relihiyon. Noong isang libo siyam na raan walumput lima, tinalikuran niya ang kanyang dating simbahan at itinatag ang Kingdom of Jesus Christ. Ayon sa kanyang mga tagasunod, nakatanggap siya ng banal na kapahayagan mula sa Diyos na naghayag na siya ang hinirang na anak ng Diyos na
Mm, yan, uh, kahit sino naman na mga uh, nagtatag ng sikta, iba't iba talaga ang kanilang pag-aangkin. At si Felix Manalo pumasok sa isang silid, uh, tatlong araw, tatlong gabi, walang kain, at pagkatapos diyan, siya ay nagiging anghel na. Si Muhammad din, doon sa kuweba, pinakitaan daw umano ng anghel. So, propeta na siya. Si Ellen Goldwhite din, propeta din umano siya. Si Charles Taze Russell din, oh, yun. Eh, iba't iba talaga. Joseph Smith, pinakitaan din ng anghel, no? Nagiging propeta din sila. So, yun ang resulta sa Sola Scriptura. Dito na natin makita, mga kapatid, ang wisdom ng simbahan noon pa man. Hello, kay Afak Busters P H, ka Bornok, belated happy birthday. Diyos Diyos ang Apollo. Oo, <laughs> tama. Diyos Diyos ang Apollo sa unang panahon, di ba ba? May uh, Diyos Diyos ang Apollo talaga sa uh, Ancient Rome. Ngayon, Diyos Diyos ang Apollo ng K O J C. Oh, eh, si Kibul, si uh, Pastor Apollo Quiboloy. Pero ang kanyang pag-astang Diyos-Diyosan sa pangyayari ngayon, ito na ba'y magiging katapusang pag-angkin niya? Okay, tuloy tayo.
itinakda upang iligtas ang sangkatauhan at itatag ang kaharian ng Diyos sa lupa. Mula noon, mabilis na lumago ang kanyang simbahan at naging isang malaking organisasyon na mayroong mga kasapi hindi lamang sa
Ang argumento ng karamihan, no, Sabi nila, Iglesia ni Cristo man, natatag ni Felix Manalo o iba pa, kung piki daw ang kanilang sikta, bakit lumago? Yon. Kung piki ang kay Pastor Quiboloy, bakit lumago daming mga nagiging kaanib? Di na tayo magtaka diyan dahil nauna na yang babala sa ating Panginoong Hesukristo sa San Mateo Kapitulo twenty-one, versikulo singko, San Mateo twenty, uh, San Mateo twenty-four, twenty-four, twenty-five, at uh, sa Unang Juan Kapitulo two, eighteen, nineteen. At dami talagang mga lilitaw na mga bulaang mga ngaral ayon sa ikalawang Korento Kapitulo onse, versikulo dose hanggang kinse. At dami at marami ang mailigaw. O, kaya dapat talaga na pag-aralan natin ang ating pananampalataya dahil kadalasan sa madala at maligaw galing sa simbahang Katoliko. Di po ba? Natural. Bakit galing sa simbahang Katoliko? Eh, katuparan yan sa unang Juan two, eighteen, nineteen na sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang makilala na sila'y hindi talaga kasama natin.
Pinas, kundi pati na rin sa mga bansa tulad ng Estados Unidos, Canada at iba pang panig ng mundo. Si Quiboloy ay nakilala hindi lamang dahil sa kanyang mga sermon at aral, kundi pati na rin sa kanyang mga gawaing kawanggawa, mga negosyo at koneksyon sa mga kilalang personalidad sa politika at libangan.
Oh, napakaganda ng uh, T V station ni Pastor Apollo Quiboloy, no? So, ang Iglesia ni Cristo, meron silang maganda ding uh, T V station, radio, ha? Pati na kay Pastor Apollo Quiboloy. Pero sa C B C P, matagal na tayo na ang C B C P, walang sariling T V station. Although ang mga iba't ibang dioceses, merong sariling radio station. No? Pero karamihan sa mga radio station, naghihingalo.
Gayunpaman, sa likod ng kanyang imahe bilang banal na pinuno, marami ang nagtatanong tungkol sa kanyang tunay na layunin at mga gawain. Isa sa mga pinakamalaking kontrobersya na bumabalot kay Pastor Quiboloy ay ang mga paratang ng human trafficking, pang-aabuso at pandaraya sa pananalapi. Noong dalawang libo dalawampu't isa, Isinama siya sa listahan ng pinakapinaghahanap ng Federal Bureau of Investigation, F B I, dahil sa mga kaso ng sex trafficking sapilitang paggawa at iba pang mga krimen. Ayon sa mga ulat, ilang dating miyembro ng kanyang simbahan ang nagsampa ng mga kaso laban sa kanya na inaakusahan siya ng pang-aabuso, pagkulong at pamimilit na mangalap ng pondo para sa simbahan sa pamamagitan ng iba't ibang paraan, kabilang ang panlilinlang at pamemeke ng mga dokumento. Ayon sa mga testimonya ng mga nagsampa ng mga kaso, ipinangako sa kanila ang mas mabuting buhay at kaligtasan mula sa kasalanan kapalit ng kanilang ganap na pagsunod sa kalooban ng Ama ayon sa aral ni Quiboloy. Marami sa kanila ang nagsabing nakaranas sila ng psikolohikal na manipulasyon at pisikal na pang-aabuso. Iniulat na ang mga bata ay pinilit magtrabaho ng walang sapat na pahinga o kabayaran. Lumabas din ang mga paratang ng sexual na pagsasamantala, kung saan ang mga batang babae ay inutusan umano ni Quiboloy na lumahok sa tinatawag niyang night duty, isang euphemismo para sa mga hinihiling na pabor sexual mula sa piling miyembro. Sa kabila ng mga paratang, mariing itinatanggi ni Pastor Quiboloy at ng kanyang kampo ang mga akusasyon. Ayon sa kanya, ito ay bahagi lamang ng isang mas malawak na kampanya upang sirain ang kanyang pangalan at ang kanyang simbahan. Naniniwala siya na ito ay isang pag-uusig laban sa kanya bilang isang tunay na mensahero ng Diyos na nagpapahayag ng katotohanan. Sa kanyang mga pampublikong pahayag, iginiit niyang ito ay isang espiritual na laban at hindi siya natatakot dahil alam niyang nasa tamang landas siya. Patuloy ang paniniwala ng kanyang mga tagasunod sa kanya na sinasabing ang mga ito ay mga pagsubok lamang na kanilang malalampasan. Gayunpaman, hindi natatapos sa human trafficking at pang-aabuso ang mga paratang laban kay Quiboloy. May mga ulat din ng mga irregularidad sa pananalapi at maling paggamit ng pondo ng simbahan. Ayon sa mga dating miyembro, sapilitan silang pinagbibigay ng malaking bahagi ng kanilang kita sa simbahan at ang mga pondong ito ay ginamit hindi lamang para sa mga operasyon ng simbahan, kundi pati na rin upang suportahan ang marangyang pamumuhay ni Quiboloy. Kilala siya sa kanyang mga mamahaling sasakyan, pribadong eroplano at malalawak na ari-arian. May mga ulat na ginagamit ang pangalan ng simbahan sa iba't ibang negosyo, bagaman hindi malinaw kung paano ito nakakatulong sa mga miyembro ng simbahan. Isa pang aspeto ng kanyang pagkatao na nagbibigay daan sa maraming katanungan ay ang kanyang relasyon sa mga kilalang personalidad sa politika.
Malapit na kaibigan si Quiboloy ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at naging masugid na taga-suporta ng ilang mga kilalang personalidad sa politika ng bansa. Marami ang nagtataka sa kanyang impluensya sa politika at kung paano niya napapanatili ang mga koneksyon sa pinakamataas na antas ng gobyerno. Sinasabi ng mga kritiko na ang kanyang mga koneksyon sa politika ay isa sa mga dahilan kung bakit siya tila hindi natitinag sa kabila ng mga kontrobersyang bumabalot sa kanya. Bukod dito, may mga ulat din ng media manipulation at censorship. Ayon sa ilang mga mamamahayag, may mga pagkakataon na sinubukan ni Quiboloy na impluwensiyahan ang mga media outlet upang pabutihin ang kanyang pampublikong imahe at patahimikin ang mga negatibong ulat laban sa kanya. Ito ay tinitingnan bilang bahagi ng mas malawak na estratehiya upang mapanatili ang kanyang imahe bilang isang banal at kagalang-galang na pinuno. Sa kabila ng mga lumalalang kontrobersya, paratang at batikos, patuloy na dumarami ang mga tagasunod ni Quiboloy. Para sa kanila, ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng isang dakilang plano ng masasamang puwersa upang sirain ang tunay na anak ng Diyos. Naniniwala silang si Quiboloy ay isang modernong propeta na sinusubok ng mga pagsubok, ngunit nananatiling matatag sa kanyang pananampalataya. Sa kanyang mga sermon, patuloy niyang ipinangangaral ang mensahe ng pagsuko sa kalooban ng Ama at ang pangakong kaligtasan sa pamamagitan ng pagiging miyembro ng kanyang kaharian. Malaking bahagi ng kanyang tagumpay ay nakasalalay sa kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa masa sa pamamagitan ng kanyang karismatikong personalidad at epektibong pamamahayag ng kanyang mga aral. Sa pamamagitan ng kanyang mga programa sa telebisyon, presensya sa social media, at iba pang mga plataporma, kinikilala siya bilang isang makapangyarihang tagapagsalita na may malinaw at tuwirang mensahe. Ang kanyang mga malalaking kaganapan at mga serbisyong pangsamba ay dinadaluhan ng libo-libong mga tao na nagsisilbing patunay sa kanyang malawak na impluensya at karisma. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng relihiyon at negosyo, nananatili ang mga katanungan tungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Siya ba ay tunay na banal na tao na ipinadala upang magturo ng kaligtasan o isa siyang mapanlinlang na lider na ginagamit ang relihiyon para sa pansariling kapakinabangan?
Marami pa rin ang naghahanap ng kasagutan sa tanong na ito at maaaring magbigay liwanag ang mga kasong kinakaharap niya sa kung ano nga ba talaga ang nagaganap sa loob ng kanyang kaharian. Ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy ay hindi simpleng usaping relihiyoso lamang. Ang isyong ito ay lampas pa sa karaniwang talakayan tungkol sa relihiyon at sumasalamin sa mas malalim na aspeto ng dinamika ng kapangyarihan, pagsasamantala at pananagutan sa loob ng isang lipunang patuloy na naghahanap ng tunay na pamumuno at gabay.
Sandali, uh, may naispatan ako ditong uh, iwan ko kung ito ba'y miyembro ni Pastor Quiboloy o sandali ah. Bago tayo papasok sa punto por punto, mga kapatid. Oh, may nakita ako dito nagkomento. Pwede kayo makapasok sa Zoom, ha? O, huwag kayong maiyak kung papasok kayo. Ah, tingnan natin. Ito, ito, asan ba yun? Hmm. Bago tayo papasok sa punto por punto, mga kapatid. Ah, ito ko alam. Biyahe ni uh, Aro, Aronabs T V. Huwag ka manloko, Father. Saan ba napunta ang ambag ng Katoliko? Tuwing misa, binyag at libing. Oh, yan. Uh, so, iwan ko kung ito ba'y kaanib ni Pastor Apollo Quiboloy o ibang sikta. Una, ang ibang sikta pa ang naghahanap kung saan umano daw napunta. Di nyo ba na natanong kung saan napunta ang ten porsyento ng mga miyembro ninyo? Ha? Pero, alam nyo ba na kung tignan natin, ha, ang Simbahang Katoliko ang pinakamalaking charity institution sa, sa buong mundo. Oh, pinakamalaking charity institution. Imagine sa statistics, taong twenty twenty-four, mga kapatid, meron tayong five thousand four hundred twenty na mga hospitals. Meron tayong uh, dispensaries and clinics na fourteen thousand two hundred five. Meron tayong homes for the aged and in the social needs na fifteen thousand four hundred fifty, uh, seventy-six. Meron tayong orphanage, pati na dito sa Ozamiz yan, ha? Uh, one thousand, uh, eight thousand eight hundred seventy-four. Meron tayong homes for the people with leprosy na may five hundred twenty-five. Meron tayong nurseries for babies and children na ten thousand five hundred eighty-nine. Meron tayong uh, marriage counseling centers na uh, ten thousand five hundred. Meron tayong social rehabilitation centers na three thousand one hundred forty-one, more than. Oh, meron tayong, yun ang uh, sa simbahang Katoliko, di mo ba? Oh. So, ang sandali, hindi ako member ni pastor. O anong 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 siktang inaniban mo? Sabihin mo ang siktang inaniban mo, sasabihin ko sa iyo kung anong sino ang nagtatag sa iyo sa iyong sikta. Kung ang sinabi mo na huwag kang manloko, ang tanong diyan, bakit nagpaloko kayo sa siktang tatag lamang ng tao? Oh. Bakit nagpaloko kayo? Lahat ng mga sikta na humihiwalay sa simbahang Katoliko ay pawang mga tatag lamang ng tao. Makita natin sino ang nagtatag. Iglesia nga ni Felix Manalo. Tatag ni Felix Manalo, nineteen fourteen, punta Santa Ana, Manila. Kung kay Ellen Joel Goldwhite ka, Seventh-day Adventist. Oh, si Ellen Goldwhite ang katatag at iyong uh, asawa niya at mga kasama. Kung punta ka sa grupong Kristohanon dito sa Mindanao, o dito lang nag nagsumik ah, nag, nag ah, nagsimula sa ah, Misamis Occidental. Pagpunta sa Church of Christ, tatag ni Alexander Campbell. So, lahat ng mga sikta, pag kaanib ka sa Muslim o tatag ka sa relihiyon ni Muhammad. Oh. So, lahat may ituro kung sinong nagtatag, maliban lang sa simbahang Katoliko, dahil ang simbahang Katoliko, lahat ng mga kasaysayan, kaya nga, iniiwasan ng mga mangangaral sa ibayong pananampalataya ang history. Although mabasa natin sa Job chapter eight verse eight sa uh, The Living Bible, Protestant Translation, read the books of history and see. Pero iniwasan nila yan. Bakit iniwasan nila? Ayon sa isang ministro na Protestante na nagiging uh, Katoliko. Anong sabi niya? Si John Henry Cardinal Newman, isang Protestante noon na nagiging uh, converted sa simbahang Katoliko. Sabi niya, to be deep in church history is to cease to be deaf, uh, to cease to be a Protestant. Adversely, to cease to be deep in church history is to become a Protestant. O sige, ah...
Uh, uh, sa susunod, tatalakayin natin yan.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.